Ayan, so isang magandang araw po. Ayan, so nagbabalik tayo ngayon. Mayroon po tayong ngayong aayusin. Uh, Fuji na nag-e-error ng F O. So kumpleto naman siya. Uh, umaandar, mga ten minutes and then mag-e-error, may freon. Uh, basta mga ten minutes, malamig naman siya, tapos bigla mag-e-error ng F O. So uh, pinalitan ko na rin before to ng sensor, ganun pa rin kasi sensor yung error ng F O eh. Tapos ngayon, ah, yung filter yung papalitan natin. Ito siya. Ayan. Ayan, ito. So, tatapon natin yung freon and then yung filter doon sa loob yung papalitan natin. Kasi pati yung compressor niya nagiinit kahit kompleto. Ayan. <clears throat> So, ito yung tinatapon natin yung freon. Kung makikita nyo, ayan, tinatapon natin kasi nga papalitan natin ang filter. Ito yung papalitan natin kasi ito yung original eh. Ito, itong filter na to. Palitan natin ito. Nag-i-error siya. Parang nasasakal din siguro yung compressor natin, kaya ganun. So, papalitan natin. Ito yung filter dito. Wala namang iba dito. Ito yung expansion valve niya. So, tapos may filter pa rin siya dito. Strainer. Ito yung papalitan natin. Ito lang. Then tapos na. Karga tayo ng freon. Dapat yung arrow pataas. Yeah. Oh, sorry. Sajid na yung tumitira. Dapat yung arrow ng filter natin pataas. Ayan siya. Dagig sajid. Sawihar, sawihar. Talas.
نعم.
Mabsot. Oh. Dagig. Sawihar. Oh. Oh. Okay ka na, sajid.
خلاص.
Right side. Asli kulon. Kung mapapansin nyo yung arrow pataas, ayan, yung arrow niya paakyat papuntang indoor. Ayan. So ganyan siya. Yan lang. Laham kala sajid tada. Ah, yan lang yan. Yan lang yung papalitan natin pag nag-iipo kasi nasasakal yan. Pwedeng hugasan lang. So, ang ganda na ng takbo nung pa natin, no? twenty-one. twenty-one point zero, ayan. So, sa neutral yan. Yan yung uh, size niya. Kasama yung fan motor na niyan. At ang lamig na. Yung karga natin, eh, tingnan nyo. Wala pang fifty. Kulang-kulang pa siya ng fifty at uh, maganda na yung lamig. And then dito nyo rin hihipuin. Dapat hindi gaano magiinit yung compressor.
Diba? Error na F O. Ayan. Yun lang yung susundan nyo. Ang lamig. Barit mia mia. Ayan siya. fifty. Siya. five tons.